Kung papipiliin ka, ano ang mas magaang sa iyo? Ang maging isang tagapangasiwa o maging isang manggagawa? Maging isang amo o maging isang empleyado? So, yan po yung mga dalawang uh, katungkulan na kung saan ay uh, ina-address po ni Apostol Pablo dito pa rin sa sulat niya sa mga taga-Kolose. Sa Morning Devo, sama-sama tayong lalago at tatatag sa salita ng Diyos. Sa atin pong buhay bilang manggagawa o maging isang tagapangasiwa o amo, kung ano man yung ating uh, role ano po, sa ating pinagtatrabahuhan, sa ating mga negosyo, o kaya doon sa ating, kung ano man yung ating mga katungkulan, ay uh, ito po ipagsusulit natin sa ating Diyos. Both po, ano man yung ating mga ginagawa, masama man po ito or mabuti man. Mahalaga maging intentional po tayo sa aspeto ng pagtatrabaho dahil po may Diyos na nagmamasid. Ayan po, meron tayong Diyos din na nag-iingat at gumagabay po sa atin upang maging mabuti po tayong manggagawa at maging mabuti po tayong tagapangasiwa or amo po sa ating pinagtatrabahuhan. Ang theme po natin ay nagpapatuloy po dito sa Morning Devo, ang Iglesia sa oras na ito, The Church for this Hour. At ngayon po, nakafocus po tayo sa mga sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Kolose or sa Colossians po. Ang title po natin ngayon, Tagapangasiwa o Manggagawa. At patuloy po ang aking encouragement po sa inyo. I-share po natin ang New Life P H po sa YouTube at sa F B. At nang sa gayon, yung pagpapalago natin sa ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at sa Mindanao at sa iba't ibang bansa sa buong mundo ay tuloy-tuloy pa rin po dito sa Morning Devo. At ang main text po natin ngayon ay makikita natin sa Colossians chapter three, verses twenty-two hanggang chapter four po tayo, verse one. At babasahin ko po sa inyo ang mga talata na ating basehan po ng ating devotion ngayon. At habang binabasa ko po at pinapahayag ito sa inyo, alam niyo po, yung buong puso po natin maging bukas. Bigyan po natin ng focus ang kanyang salita ng Diyos. Kung meron pa nga pong ano eh, uh, kayo Morning Devo Notebook, magsalita, magsimula na rin po kayo mag-jot ng mga notes na kung saan ay talaga pong magiging susi sa ating paglago. Babasahin ko po ang verse twenty-two. Mga alipin, sa lahat ng bagay ay sundin ninyo ang inyong mga amo dito sa lupa. May mga nakakita man o wala. Maglingkod kayo hindi upang kaluguran o kalugdan lamang ng mga tao, kundi dahil sa kayo'y tapat at may takot sa Panginoon. Ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao. Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pinagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan na po para sa inyo.
Verse twenty-five. Ang mga gumagawa ng masama ay pagbabayarin sa kasamaang kanilang ginawa sapagkat ang Diyos ay walang kinikilingan. Mga amo, maging mabuti kayo at makatarungan sa mga mag- naglilingkod sa inyo. Alalahanin ninyong kayo man ay may Panginoon sa langit. So, pag uh, pinagtutunghayan po natin ang salita ng Diyos, pero bago po yan, ay nais ko pong paalalahanan kung meron po kayong mga prayer request, mga praise reports na nais niyo pong ibahagi po sa mga kapamilya po namin o kapamilya natin dito sa Morning Devo, ay mangyari lang po na i-type in niyo po sa comment section or doon po sa prayer request box na makita niyo po sa screen. Sapagkat tayo po, yung kultura ng pagdadalanginan sa isa't isa, yung pananampalataya sa Diyos na tumutugon sa panalangin, ay patuloy pong palakas ng palakas dito po sa Morning Devo community. Ngayon po, yung mga talatang aking binasa ay nais ko pong atin pong ting- tingnan, tunghayan, ano po, ano ba yung mga katotohanan ipinapahayag dito sa atin? Mga katotohanan na atin pong pinagtitiwalaan. Ang unang-una po, sabi po sa verse twenty-two ng chapter three, mga alipin sa lahat ng bagay ay sundan ninyo or sundin ninyo ang inyong mga amo dito sa lupa. May nakakakita man o wala. Maglingkod kayo hindi upang kalugdan lamang ng mga tao, kundi dahil sa kayo'y tapat at may takot sa Panginoon. Ang unang-una po, may pananagutang sumunod ang manggagawa sa kanyang amo dito sa lupa. Yan po ay pananagutan. Responsibility po natin yan. Ang unang-una po, sundin ang amo sa lupa sa lahat ng bagay. Wow! Medyo ano po yan? Medyo bigyan po lang natin ng konting saglit na mag na mag-sink in po sa ating mga kaisipan, sa ating mga puso. Sundin ang amo sa lupa sa lahat ng bagay. Wow. Ma- maano po yan? Ano po? Ma- ma- um, malawak po siya. Dahil ang unang-una po is magpasakop at kilalanin po yung kapangyarihang iniatas ng Diyos sa iyong amo dito sa lupa. Kung ano man po yung kanyang ugali, kung ano man po yung pamamaraan ng kanyang pamamahala, gusto mo man o hindi, ayan po, merong mas mataas na kapangyarihan na pumapaibabaw po sa kanya. Ang amo na pinaglilingkuran mo ay, sabi po rito ay, meron siyang kapangyarihan dahil ang Diyos mismo ang nag-atas sa kanya. Ibig sabihin, yes, amo mo siya dito sa iyong natural na buhay sa lupa, pero alam mo may mas mataas pa sa kanya. Walang iba kundi ang Diyos. Kaya naman, sabi nga, sundin ang amo sa lupa sa lahat ng bagay. May hangganan po ang iyong pagsunod. Ayan, siguro po napapangiti na po kayo sa inyong mga labi. May hangganan po ang pagsunod. Kapag ang pinapagawa sa iyo ng iyong amo ay taliwas sa itinuturo ni Jesus, iyon na po ang panahon ng hangganan. Ayan. Ikaw ay may karapatang hindi sumunod, ngunit magpapasakop ka sa consequences. Ayan, sa konsekwensya ng ipinapatupad ng iyong amo dahil sa totoo lang, amo mo pa rin siya. <laughs> At siya yung uh, may pananagutan sa layers na po, doon sa iba't ibang structure sa kumpanya na iyong kinabibilangan. So yes, kapag taliwas sa turo ng Panginoong Yesus, huwag mo siyang sundin pero may consequence at meron siya pa rin kapangyarihan na magpataw ng consequence sa hindi mo pagsunod. Pero ang mahalaga, sa harapan ng Panginoon, malinis ang iyong konsensya, malinis ang iyong budhi, at may kapangyarihan ng Diyos bilang iyong tagapagtanggol na ikaw ay kanyang ingatan. Pero sa puso mo, hindi mo sinunod ang panuntunan ng iyong amo, siyempre may consequence ito. At yan ang maging handa ka sa pagharap. Po, ganyan po yung uh, naintindihan po natin sa salita ng Diyos. Sa pinakasukdulang tagapagtanggol, ikaw ay mayroon. Walang iba kundi ang Diyos. Amen. Dahil sa lupa, ang iyong amo ay may sagutin sa Diyos. Hayaan mo nang ang Diyos ang mag-deal sa iyong amo, hindi ikaw. Amen. <laughs> Ang ibig ko bang sabihin ay, ipanalangin mo pa rin siya'y pagpalain, ingatan, turuan, magpaturo sa Panginoon. Pero sa pinakasukdulan, bilang Diyos ang iyong tagapagtanggol, so ang Diyos na rin ang magdi-deal sa iyong amo. Kaya naman po, dyan yung pumapayapa yung ating puso. No po? Maging lihim man o lantad sa ating amo, yung ating puso na tapat sa paglilingkod, pero sa Diyos, hindi po lihim. Lahat ay lantad. So, yung, kaya po, atin po ingatan yung ating mga puso. Sa, sa ating buhay, maging buo yung puso natin sundin ang ating amo, doon po sa boundary na alam natin, nakalooban ng salita ng Diyos. Amen po. Ngayon po, unang-una pa rin, syempre, pagsunod dahil sa Diyos nakakakita. Ayan, po. Uh, ibig sabihin, sinusunod natin ang ating amo dahil meron pang mas higit na nakakita sa atin. Walang iba po kundi ang Diyos. Hindi dahil may mga taong nagbabantay. Ayan. Um, mahalaga pong maging yung maturity po natin bilang mga manggagawa ay tumaas na rin po. Na kung saan, kung ano man yung trabahong iyong ngayong pinaglilingkuran, siyempre atin po tinitiyak na ito'y nakalulugod sa Panginoon, di po ba? At maganda po na ang Diyos po yung nagbabantay po sa atin. Dahil siya po yung nakakita ng lahat ng ating pagtatapat ng ginagawa sa ating paglilingkod. Pangatlo, pagsunod hindi para kalugdan ng mga tao sa paligid. Bagamat may mga appreciation po tayo matatanggap, may mga commendations po tayo matatanggap kapag na nahihit natin yung mga quota, yung mga marks na, na uh, mga output na kanila pong ina-expect sa atin. At maganda po yun, natanggapin natin yung appreciation, tanggapin po natin yung commendation dahil sa ating mga mabuting ginawa sa trabaho. Pero alam niyo po, hindi pa rin po yun ang sukdulan. Hindi pa rin po yun ang pinakamataas. Mahalaga na ginagawa natin ang ating gawain dahil ginagawa natin ito para sa Panginoon. Amen po. Pagsunod dahil sa pagtatapat at takot sa Diyos. Amen. Na siya nakakaalam ng lahat. Ang ibig sabihin, hindi lang po siya superficial. Ito po ginagawa natin ng buong puso mula sa kaibuturan ng puso natin at ine-express po natin sa ating performance. Amen po. Dahil ang Diyos ang may sukdulang kapangyarihan sa ibabaw ng authority ng iyong amo sa lupa. Kaya naman po, sabi sa verse twenty-three and twenty-four, tatawid na po tayo. Ano po? Ano man ang inyong ginagawa, tingnan niyo po, napakalinaw po ng sinasabi ng salita ng Diyos. Gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa mga tao. Sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong, ito po, pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya po para sa iyo. Wow. So, ang ibig pong sabihin, ang trabaho mo ay para sa paglilingkod sa Diyos. Amen. Eh, kahit na po ako ay barista, kahit na po ba ako ay uh, nagmamanicure, nagpe-pedicure, kahit na po ba ako ay isang painter, yes, amen. Ano mang ginagawa mo, nagiging daluyan ng pagpapala para sa provisions ng Diyos sa iyong buhay, yan ay paglilingkod mo sa Panginoon. Gumagawa tayo dahil may mga pagkakataong naghihintay sa ating lahat na kilalanin ang Diyos, ang kanyang mabuti at matapat na alipin na po sa kanyang kaharian. Gusto po natin na kapag humarap tayo sa Panginoon, sabihin niya, oh, ikaw na mabuting manggagawa. Ikaw ay matapat na alipin. Na po, tagapaglingkod. Yan po ang gustong-gusto nating marinig po mula sa Diyos mismo. At siyempre po, may gantimpala po ang Panginoong Hesus para sa mga matapat na tagapaglingkod. Alam niyo po, isang napaka-godly, makadiyos na kaugalian ang mag-expect ng rewards. Bakit po? Kasi ang Diyos po mismo ang nagsabi. Kapag ang Diyos ay nagsabi na may rewards, ay salamat at purihin ka, Panginoon, may rewards. No po? Hindi po natin ito dapat itanggi, hindi po natin dapat ikahiya, at maganda pong maging inspiration pa po natin ito. Ano po? At yun ay napakamagandang motivation po sa atin dahil kinikilala natin ang Diyos ay totoo sa kanyang sinabi. Kinikilala natin yung kanyang persona bilang makatotohanan. Hindi po siya nambobola, hindi po siya po nandadaya, hindi lang po siya yung parang gusto ka lang niyang uh, pasayahin, pero hindi naman totoo. Hindi po. Kilala natin ang Diyos, matapat siya sa kanyang pangako. Pag sinabi niya may rewards, at yun po ang napakagandang expectation natin sa kanya. Amen po. May rewards po talaga. Inilaan niya ito, inihanda para sa bawat nagtatapat sa paggawa at pagsunod. Amen. So may qualification po yung rewards. Na po, merong katapatan, Meron pong kahandaan at meron pong sabi nga ay yung, yung kahandaan sa pagsunod. Yung katapatan sa paglilingkod. Tinitingnan ng Diyos at intentional siyang nagmamasid. Ano po? Sa iyong puso, kung paano ka naglilingkod. At kung ano yung ginagawa mo sa iyong paglilingkod. Amen. Kasi po, merong ganito po eh. Meron lang siyang desire na maging matapat sa Diyos. Pero kapag naman sa actual na, hindi na po na-actualize. So, ganyan po yung dalawang aspetong tinitingnan ng Panginoon. Hindi lang po yung desire mo na maging faithful, kundi yung actualization ng pagiging faithful. Yung pagiging uh, functional, no po? Nagiging uh, naikikilos mo yung katapatan, hindi lang isang prinsipyo sa iyong kaisipan o isang ideya, no po, sa iyong kaunawaan, kundi ito ay isang actual na expression mula sa puso mong ikaw ay matapat. Amen po. So, iyan ang tinitingnan po ng Panginoon. Dalawang aspeto, internal po, tsaka external. At yan po ang napakaganda na, na atin pong dapat maintindihan. At ito ba po, promotion belongs to the Lord. Amen. <laughs> At lahat po tayo gusto ng promotion. Pero alam po natin, ang hulugan po ng promotion ay more work at more <laughs> responsibility. Pero hindi po tayo natatakot sa promotion sapagkat sa ating paglilingkod sa Diyos, alam niyo po, pinapalago din po niya yung ating kapasidad ng paglilingkod. Pinapalago po, pinapalawak po niya ang ating kakayanan sapagkat the more na ginagamit po natin yung ating mga talento na paglilingkod sa Diyos, ay talaga po ini-increase din niya yung mga talentong yan at yung kapasidad natin no po, para maglingkod. Amen. Kaya hindi tayo takot sa promotion. Pero kapag nag-pray ka ng promotion, eh handa mo naman ang sarili mo sa mas maraming responsibility. Amen at amen. Verse twenty-five. Ang mga gumagawa ng masama ay pagbabayarin sa kasamaang kanilang ginawa, sapagkat ang Diyos ay walang kinikilingan. May kabayaran po ang gawaing mabuti, may rewards. May kabayaran din ang gawaing masama. Walang kinikilingan ng Diyos. May pananagutan tayo sa ating Panginoong Jesus. At maaring, sabi mo siguro, um, pwede bang isang tabi ko ito, prinsipyong ito? Pwede namang isang tabi mo ito at huwag mong pansinin, pero still, magiging totoo pa rin ang salitang ito. Mananagot po tayong lahat sa Panginoon, kahit gusto mo man o hindi. Sapagkat yan po ay panuntunan ng salita ng Diyos. Ang bawat gawang masama ay may kabayaran. Kung pareho din po, ang gaw- bawat gawang mabuti ay mayroong rewards, may gantimpala. So, uh, sa chapter four po, verse one, sabi po dito, mga amo, maging mabuti kayo at makatarungan sa mga naglilingkod sa inyo. Alalahanin niyo kayo man ay may Panginoon sa langit. So, amo ka man po or tagapangasiwa o kaya ay manggagawa, still, pareho, ipagsusulit mo sa Diyos kung paano ka namuno, kung paano ka nangasiwa, at then, ipagsusulit mo din sa Diyos kung paano ka sumunod sa iyong paggawa. Amen. Maging mabuting amo.
At alam niyo po, maging mabuti ka rin at makatarungan sa iyong pagpapatupad ng sistema, mga policies sa paggawa, mga pasweldo, ano po, mga pagbabahagi ng gawain, yung, yung pag-reward ng benefits ng manggagawa, at lahat ng mga aspeto ng iyong pangasiwa bilang amo, ang inaasahan ng Panginoon, maging mabuti kang katiwala. Ang katarungan, walang pinapaboran dahil paborito o kamag-anak o matagal nang kakilala, ano po. May reward ang kabutihan at katapatan, ano po. May parusa ang kasamaan. I hope wag pong maging palakasan, ano po, ang sistema ng iyong pangasiwa at pagiging amo. Ngayon po, ito po, muli ko pong babalikan yung mga katotohanan na ating pinagtitiwalaan mula po sa mga talatang atin pong binasa. Unang-una, may pananagutang sumunod ang manggagawa sa kanyang tagapangasiwa at amo dito sa lupa. Pangalawa, ang trabaho ay para sa paglilingkod sa Diyos. Amen. At ang pangatlo po, may kabayaran ang gawaing mabuti at gawaing masama. Praise the Lord. So mula sa mga katotohanan ito, ano po yung ating hakbang pasulong? May forward steps. Unang-una po, kilalanin ang pinakamataas na autoridad ng Diyos sa iyong paggawa bilang tagapangasiwa at bilang manggagawa. Maging intensyonal sa iyong pagiging mabuti at matapat na manggagawa dahil walang nano- kahit walang nanonood sa iyong paligid. Amen. Dahil alam mong meron <laughs> ang Diyos mismo. So, yan po yung dalawa na hakbang na nais ko pong um, bigyang diin ngayon. Ngunit kung meron pa po kayong pangatlo, i-type in nyo na po sa comment section. At nang sa gayon, ano nga ba yung forward steps? Mga praktikal na hakbangin na kung saan tayo ay mga tagapakinig at tagapagawa. Ano po? Kinikilos natin ang salita ng Diyos. At yan po yung mga bunga ng ating paglago. At I hope na po dito sa episode na ito ng Morning Devo, yung mga katotohanan yan bilang tagapangasiwa at bilang manggagawa ay maging bahagi ng ating prinsipyo at panuntunan at pamantayan sa ating pong pagtatrabaho. At ako po yung, tayo po yung mananalangin ngayon. Na po, magiging sentro ng ating uh, prayer ngayon yung ating mga trabaho. Ayan. At uh, hayaan po natin na ang sabi nga yung promotion, gagaling sa Panginoon, ihanda pa tayo ng Panginoon, no po, para sa darating pong promotion sa ating mga buhay. Excited po ba kayo? <laughs> At ngayon tayo po ay manalangin. Aming Ama, nagpapasalamat po kami sapagkat nagiging mulat yung aming mga pangunawa na kung saan kahit kami ay tagapangasiwa o manggagawa, kami po ay naglilingkod sa inyo. Ikaw pa rin ang pinakamataas na authority sa amin pong buhay bilang mga nagtatrabaho at gumagawa. Ang aming dalangin, Panginoon, aking mga kapatid na nasa executive positions, nasa leadership, Panginoon, mga managers, supervisors, mga may-ari ng company, mga C E Os, mga vice presidents, Lord God.
At even yung mga business owners. Aming Ama, ang dinadalangin ko po, yung kam- kamalayan sa kapangyarihan at authority mo, na ikaw ang Diyos na kanila pong pinaglilingkuran, unang-una sa lahat. And then, pangalawa, yung mga manggagawa na nasa ilalim ng kanilang pangasiwa. Yung banal na takot sa inyo ang maghari po sa aking mga kapatid na pinagkatiwalaan mo ng mga, ng mga businesses, ng mga iba-ibang uh, uri ng mga paglilingkod po sa sangay ng pagtatrabaho, paghahanap buhay, kahit sa government, kahit po sa private sectors, Lord. Doon sa may kinalaman po sa tourism, na mga negosyo, mga tagapangasiwa na may kinalaman po sa arts, sa, sa even sa show businesses, sa mga um, advertisements, sa mga commercial products, Lord God. Father, even sa infrastructure, sa mga manufacturing businesses, electrical businesses, sa mga supplies. Father God, ang panalangin namin, Ikaw po ang Diyos ang manguna, maghari, magbigay ng karunungan, and Lord, ng yung kung paano mo binigyan ng, ng anointing si Joseph na naging administra- chief administrator, Panginoon, at bilang isang key na tagapangasiwa mo sa Egypt. Or even kung paano mo kinasihan ng Banal na Espiritu si Daniel sa Babylon, na kung saan ang, ang description sa kanila ay mayroong excellent spirit. Panginoon, ibuhos mo yung anointing na ito sa iyong mga anak. O Diyos, ang dalangin ko po, yung espiritu ng pagkatakot sa inyo ang maghari sa kanila. At ilayo niyo po sila sa lahat ng uri ng masamang influences. At even, Lord, ang prayer ko po, ang favor mo, yung iyong provisions, na sila, O Diyos, ay makita mong nagtatapat sa inyo. And Father, yung kapayapaan ng kanilang puso at kalooban habang sila'y nangangasiwa. And Jesus, yung kalakasan at kalusugan ng kanilang pangatawan. Panginoon, ang prayer ko rin po ay maging uh, bukas yung kanilang pananaw sa mga strategy ng pagpapaunlad at pagpapalago pa ng mga pinapangasiwaan po nila. Sa pangalan ni Jesus, yung, yung anointing ng Banal na Espiritu na kung saan yung patuloy pa at mas masagana, Panginoon, na mga kalagayan at antas ng kanilang negosyo, ng kanilang pangasiwa, Panginoon. And Father, nagpe-pray din po kami, even yung mga legal responsibilities po nila, sila po ay magkaroon din ng karunungan kung paano po i-deal ang mga bagay na ito. Local businesses man or interna- international business. Nagpe-pray po kami ng fresh anointing ng banal mong Espiritu, Panginoon, sa aking mga kapatiran. And Jesus, nagpe-pray din po ako sa mga empleyado.
Sa mga naglilingkod, Panginoon, sa iba't ibang antas, sa food business man ito, sa government offices, iba't ibang businesses, Panginoon, sa aming bansa at sa international. Even sa multimedia business, sa social media business, sa communication business, Father. Nagpe-pray po kami, pagpalain mo ang iyong mga manggagawa. Na yung creativity, yung strategy, and even God, yung wisdom, yung excellent spirit, Panginoon, ay patuloy pong idaloy din sa kanila. At Panginoon, madatnan mo rin sila at makita mo silang nagtatapat sa inyo. At salamat, yung awareness ng bawat isa sa amin na kami ay naglilingkod, pinakamataas sa iyo, O Diyos. At salamat na sa biyaya mo, patuloy po kami lumago sa katapatan. Lumago po kami, Panginoon, sa karunungan, sa patience, and even, Father, yung aming pagtitiwala sa inyo. Salamat, Panginoon, na sa ganitong sandali, meron kaming uh, fresh na pagpapaalala sa amin. At ito'y nagbibigay ng kamalayan at gumigising din sa amin na sa bawat araw, Panginoon, na kami ay gagawa, kikilos, Panginoon. Ang inspirasyon po namin, ikaw, aming Diyos. Promotion comes from you. At hindi po mapipigilan ikaw kapag kalooban mo na at panahon na ng promotion sa aking bawat kapatid. At salamat po, nagsiselebrate po kami sapagkat ikaw po ay napakabuting amo, napakabuting tagapangasiwa, napakabuting Panginoon po namin. At sa inyo, O Kristo Jesus, hindi po kami magkukulang. Dumadaloy ngayon ang kapangyarihan mo para sa kalusugan ng aming pangatawan, katatagan ng kalooban, kapayapaan ng aming mga puso, at patuloy pa, Panginoon, na paglago namin bilang iyong mga anak. Salamat, O Diyos, na walang tigil ang pagkilos mo sa aming kalooban at sa pamamagitan namin marami pang mabubuting gawa ang amin pong maipoproduce sapagkat, O Diyos, napakabuti mo sa amin. At ito po ay aming patuloy na kinikilala. Purihin at sambahin ka. Mga kapatid, maglaan nga po tayo kahit ilang saglit. Purihin natin at sambahin ang ating Diyos. Ang napakadakila, walang hanggang ang kanyang pag-ibig sa atin bilang ating pinaglilingkuran. Ilang saglit lang, purihin natin ang Diyos. Hallelujah, God. Purihin ka, aming Panginoon. Sa inyo, O Diyos, Wala kang kinikilingan. Sa inyo, O Diyos, may hustisya. Sa iyo, O Diyos, lahat po ng kasaganaan, kapangyarihan, pagpapala, karunungan, kabutihan, awa at biyaya. Lahat ng tulong sa iyo, O Diyos, nagmumula. Purihin ka po at sambahin ka. Wala pong humpay ang aming pasasalamat at pagpupuri sa inyo. Salamat sa mga ganitong pagkakataon na kami biniyayaan mo maging tagapangasiwa at maging manggagawa. Pareho, meron po kaming pananagutan sa inyo at maluwag, mapayapang aming mga puso, sapagkat sa inyo, hindi po kami nagkukulang. Salamat po aming Ama, sa pangalan ni Jesus. Amen. At kung ito po yung unang pagkakataon na ikaw ay nanood sa Morning Devo, hindi ko palalagpasin ito, na bigyan ikaw ng paanyaya. Ang pinakasukdulang kapangyarihan ay sa Diyos. Bakit hindi mo piliin ang kanyang pagkapanginoon sa iyong buhay? At ako ay, ay isang patotoo na siya is napakamabuting master, <laughs> napakamabuting Panginoon. At hindi niya ako pinabayaan, hindi niya ako iniwan. Iyan din ay gagawin niya sa iyong buhay. Paghariin mo siya sa iyong puso. At kung nais mo yan, isang napaka matapat na imbitasyon, sinserong imbitasyon mula sa iyo. At yan ay tutugunin ng Panginoon, paghaharian ka niya kung aanyayahan mo siya. Kung nais mo yan, sumunod ka sa akin sa panalangin. Ito'y panalangin ng pagsuko sa Panginoong Hesus. Panalangin ng pag-anyaya sa Kanya na siya na ang maghari sa iyong buong buhay. Kaya sumunod ka sa akin sa panalangin, gawin mo tong personal mong panalangin galing sa puso mo, ang tiwala mo sa Kanya, at isatinig mo ito sapagkat yun ang Kanyang naisin. Yung mula sa puso na nanampalataya, sambitin ng iyong bibig ang Kanyang pagkapanginoon at siya ay tutugon sa iyo. Manalangin tayo. Sundan mo ako sa panalangin ito. Panginoong Hesus, sige sabihin mo sa ngayon, Panginoong Hesus, maghari ka sa aking buong buhay. Ikaw ang aking maging pinakamataas na amo at Panginoon. At ikaw na rin ang aking tagapagligtas. Dahil sa iyo, ako ay may buhay na walang hanggan, pinatawad sa lahat ng aking kasalanan, pinagaling sa aking karamdaman, pinalaya mula sa pagkaalipin sa kasalanan. Salamat sa buhay na walang hanggan. Ako'y anak ng Diyos dahil sa iyo, aking Panginoong Hesus. Pinupuri at sinasamba kita at tulungan mo ako makilala pa kita ng lubusan. Ito ang aking panalangin. Amen. Amen and amen. Alam niyo po, ako ay nagpupuri sa Diyos sapagkat ang desisyon na yan ay napakamakabuluhan.
at makapangyarihan sa iyong buhay. Kung nais mo pang lumago sa iyong pananampalataya, which is, ini-encourage kitang ganun ang gawin mo. I-type in mo yung pangalan mo dyan sa decision box na makita mo sa screen. Nang sa gayan, merong, uh, uh, merong tayong volunteer or kamanggagawa dito sa Morning Devo na kung saan ay mag-encourage uh, sa iyo at gagabay sa iyo kung paano ang paglago sa pananampalataya sa Diyos. Amen po. Alam niyo po ang Morning Devo sa ilalim po ng ating uh, mga senior pastors, Paul and Shoddy, Giselle and Maylene, no po, ang ating lead pastors. At kami po ni Pastor Edwin, ang kasama ko rin po si Zoe ngayon, si Miss Anna, si Miss Terry, ating pong backend at ang buong Morning Devo team, mga intercessors at prayer warriors po natin, ay uh, naglilingkod po tayo ng sama-sama dahil nais namin na patuloy kang lumago sa iyong pagkilala sa ating Panginoong Hesus. Ang salita ng Diyos ay hindi mapipigilan nang sa gayon ang pagpapahayag nito ay lumagana pa. Kaya naman, bakit nga ba hindi maging bahagi ka, na po, maging partner ka namin sa ganitong uri ng mission natin, ang ipalaganap ang mabuting balita ng salita ng Diyos dito sa Morning Devo. Kaya naman po, i-share niyo po ang New Life P H sa YouTube at sa Facebook. At nang sa gayon, marami pa ang maka, magkaroon ng kamalayan at kaunawaan kung paano nga ba ang buhay na pinagpala sa ilalim ng pangunguna at pagiging Panginoon ng ating Panginoong Hesus. Yan po ang ating paanyaya dito sa Morning Devo. At ako po si Pastor Milet. Nais ko pong anyayahan kayo muli sa susunod nating episode. Dito po sa Morning Devo.